Hello mga ka-farmers! Welcome back to my channel, MeriñoFarmtv. Alright, so tama, nababasa nyo sa thumbnail natin mga ka-farmers, sa wakas na monetize na tayo. So napakasaya, napakasaya mga ka-farmers. Hindi ko uh, ini-expect na darating tayo sa puntong to. Uh, one year and seven months nung nag-start tayong mag-vlog. Uh, hindi ko alam kung paano ko makakakuha ng one thousand subscribers. Hindi ko alam kung paano ko marireach yung four thousand watch hours. So nag-upload lang tayo, nag-upload. At least uh, kung ano yung experience, sinishare lang natin sa, sa mga ating manonood. And thank, thank you so much at nagugustuhan o nagustuhan nila yung mga videos na ina-upload natin. Yung mga suportang uh, natatanggap ko, uh, mga farmers, maraming maraming salamat. So short video lang ito mga ka-farmers. Uh, gusto ko lang magpasalamat uh, sa mga walang sawang pagsuporta dito sa ating channel, sa silent viewers natin, sa subscribers. So ayun, kung bago ka pa lang o bago mo pa lang mapanood tong videos natin mga ka-farmers, uh, wag mo na rin sanang kalimutang mag-like, share at subscribe na rin farmer, mga ka-farmers. And siya nga pala, regarding dun sa Azolla, alam ko maraming naghihintay. Pasensya na kayo mga ka-farmers, medyo manipis kasi yung Azolla dahil maraming nag-order dun sa Lazada shop natin. So may, may isang order na rin akong kinancel kasi hindi nga kaya nang i-deliver yung apat na tubs. Pero soon, pag dumami ulit mga ka-farmers, mamimigay tayo. Hindi lang Azolla, pag pwede nang katingan yung Madre de Agua natin, yung mulberry at yung miracle fruit, pamimigay din tayo mga ka-farmers. So uh, lagi nyo sanang suportahan mga ka-farmers itong channel natin. At uh, sana uh, mas marami pa kayong matututunan sa mga future na i-share natin, sa mga future videos na i-share natin mga ka-farmers. So ayun lang. Maraming maraming salamat mga ka-farmers.